Morning mga idol. Disclaimer lang po, itong kwento natin tungkol po to sa mga katawan, sa parte ng katawan ng babae kung saan siya madaling mawalan ng lakas or kikiligin or yung parang bibigay kaagad. Ang may ano ko idol, tatlo lang na sa parte ng katawan ng babae na sa akin lang kasi nakikita kong parang doon siya madaling bibigay. Una't una, ang nakita ko na madali siyang madali siyang kakabahan or madali siyang bibigay. Yung hawakan mo yung pag nakaakbay ka, pisil-pisilin mo yung ano niya. Yung dito lang, dito. Dandan lang ba yung parang ganun-ganunin mo lang. Ganun. Pero magaan lang. Hindi yan, parang ano yan, parang ninervyusin yan kasi kikiligin. Pero hindi naman yan ano, hindi naman yan sabi, alisin mo. Sabi, ano ba yan? Ano ba yan kamay mo? Naka, ano, ganun, may mga sasabihin siya. Tapos, tuloy mo lang, tuloy mo lang. Hanggang parang nagbago na yung kanyang boses. Ganun yan kasi iinit at iinit yung kanyang pakiramdam dahil sa ginagawa mong basta dahan-dahan lang yung parang magaan lang yung pag-akbay, pagpisil mo sa kanya. Ang pangalawa kong napansin sa babae, itong dito sa may puno ng tainga. Pag kinakausap mo siya, yung parang pahanginan mo, pahapyawan mo ng hangin yung kanyang tainga, bubulungan mo. Ano yan? Ang dito niyan, yung balahibo niyan dito sa likuran, tatayo yan, tatayo. Kasi ano ba yung parang uminit yung tainga niya sa hangin na dumapo sa kanyang tainga, tapos natural pabulong, mga bulong-bulong mong ano, mga bulong-bulong mong salita. Parang makakaramdam talaga siya ng kilig. Normal lang yan, pero natural. Diskarte mo na yun kasi alam mo naman na parang hinuhuli mo yung kanyang ano, hinuhuli mo yung kanyang abilidad kung saan siya talaga pwede mong Kung sa sasakyan, kung saan mo siya pwedeng paparahin. Ganun po. Pag nakita mo na yung nagbago yung kanyang attitude, galaw, alam mo na na doon, kinikilig na siya. Ang pangatlo mga idol, pag niyakap mo ang isang babae, isagi mo yung ano mo sa kanyang bandang likuran. Yung short mo or ano, yung bandang junjun mo, isagi mo sa kanyang bandang puwitan. Pero huwag mo ipahalata na sinagi mo, huwag mo siyang ano, pero alam mo naman baga na medyo bumukol na yung ano, isagi mo lang doon. Mararamdaman niya yan na parang may matigas. So ano ba yun? Parang ganun. Kikiligin yun, parang hindi mapakali. Kasi naramdaman niya na nandoon yun eh. Kaya ang babae, dyan, kahit hindi pa kayo, ano, kahit wala kayong ginagawa, yung hindi naman kayo nakahubad, at least doon ka kumukuha ng kambyo, interest sa kanya na ganun ang gagawin. Parang nagpapansin ka bilang isang lalaki, pero yung ginagawa mo, alam mo na na parang may chance talaga na doon siya bibigay. Kaya ganun po mga idol ang laro ng lalaki. Pero natural, gagawin mo yan sa babaeng karelasyon mo. Alam, gagawin mo yan sa babae hindi mo karelasyon, hindi ka kaya sasampalin na ganun-ganunin mo dito. Tapos bubulungan mo dito na ano, tapos yung sasagi-sagian, pag niyakap mo, sasagian mo ng ano kung hindi mo siya karelasyon. Bugbog sarado ka or idemanda ka pa. Gagawin mo lang yan doon sa mga ano ba, sa mga babae. Ano mo na yung mahal ka rin niya. Thank you po mga idol, salamat.